Isang magandang gabi po sa inyo mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Anumang oras po na mapanood nyo po ang video ito ay bumabati po ako sa inyong lahat ng isang magandang araw, magandang gabi, magandang umaga. Muli na naman po kasing ngumawngaw itong si Epipanio Labrador at uh, iba po yung topic niya, iba naman yung kausap niya rito, iba naman yung kanyang binibirada dito sa video niya, pero pilit niya pa rin na idinadawit. Pilit niya pa rin na sinasagasaan ang, ang iglesia at ang pamamahala. Para maintindihan po ninyo, yung video na in-upload niyang bago ay ipapapanood po namin sa inyo. Hindi po, hindi na po lahat kasi ang inaano lang naman natin dito, wala naman tayong pakialam dun sa mga, wala naman tayong pakialam dun sa mga binibira niya na ibang mga tao. Ang sa atin, yung sa iglesia at ang pamamahala. Yun lang po ang sa atin. Wala tayong pakialam kung kahit sino pa birahin niya, kahit sino pa ang uh, murahin niya. Wala na tayo ron. Yung sa atin, yung sa iglesia lang po at sa at ang pamamahala. Yun lang po ang inaano natin, i kinu-question natin sa kanya kung bakit niya ginagawa yun. Panoorin natin itong video niya at para maintindihan yung mga kababayan.
Okay, uh, pasensya na po kayo at medyo ako po ay inuubo at medyo uh, sabihin na lang natin na nilalagnat to, no? Pero
Ayun, sa video niya, mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay ay humihingi ng pasensya sapagkat siya daw ay inuubo. Okay, at uh, nilalagnat. Inuubo at uh, nilalagnat. Paano hindi siya lalagnatin, mga kababayan? Paano hindi siya uubuin? Eh, yung face mask niya, eh, ilang buwan ang kontrata noon pa ang hindi ko alam kung ilang buwan ang kontrata noon bago niya palitan. Mga tatlong buwan yata o kaya dalawang buwan ang bawat face mask bago niya palitan. Eh, punong-puno na ng mikrobyo yun, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Yung sinasabi niyang iniaalok na bilyon, bilyon at saka trilyon, trilyon na germs na yun. Yun yung mga germs na nandun na sa face mask niya. Kaya eh, hindi talaga bubuti ang kanyang kalusugan pagka ganun na hindi na nagpapalit ng face mask. Eh, subaybayan natin itong face mask niyang ito, mga kababayan. Baka, baka itong face mask niyang ito ay aabot na naman po ng tatlong buwan ito.
Uh, tuloy natin para maintindihan natin yung sinasabi po niya doon sa video, kung ano yung topic niya.
kaya pa naman po natin. Uh, sisikapin po natin na maibigay sa inyo yung mga matitinding birada ng inyong lingkod, Epipanio Labrador.
Tuloy natin.
Nag-aalala itong tolongges na to, pero ang totoo hindi naman po nag-aalala to eh. Ito po ay nangungutya. Ito po ay kumbaga ay nang-aasar sa ating uh, mga mambabatas. Oh? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, itong vlogger na to, ang trabaho nito minsan ay mang-asar. Mang-asar na akala niya, maaasar niya yung mga taong gusto niyang asarin. So, yung pa yung background niya, may patawa-tawa pa. Pero ang totoo, siya yung nakakatawa, mga minamahal kong mga kababayan. Kung ako sa'yo, bayad bay, makinig kang
Ayun, binanggit na niya yung pangalan. Ang trabaho daw ng vlogger na ito, mga kababayan, yung kausap niya ay mang-asar, mangutya. Eh, mas matindi pang mangutya ito at mang-asar eh. Nasasaktan din pala itong taong ito, si Epipanio Labrador, kapag ka ang binibira ay ang mga amo niya. Eh, wala din siyang pinagkaiba dun sa taong kausap niya. Mas masahol pa ito eh. Kasi yung kausap niya, sigurado ako na may pagkilala siya. May pagkilala siya sa iglesia. Eh ito, wala namang kasalanan ng iglesia sa kanya at ang pamamahala, pero binibira niya. Dito sa video niyang ito, mga kababayan, kung itutuloy po natin ito, matindi na naman ang birada niya rito. Idinadawit na naman po ang iglesia rito. Ito po kasi, para maintindihan po ninyo, kaya po siya nasasaktan dito, hindi ko na po papapanood po sa inyo para, kuwan. Ang usapin po dito sa video ito ay tungkol doon sa pagsasampa ng kaso laban kay na uh, House Speaker uh, Romualdez at saka sa iba pang mga kasama niya, yung pagsam- pagsasampa ng kaso sa kanya. Ito po ang kinumentan o binigyan ng reaksyon nung isang vlogger na binabanggit niya rito na nangung, nangungutya at naninira lang daw. Okay? Pagkatapos, along the way, habang nagsasalita, binaliktad niya ang sitwasyon na dapat daw ang makulong o maidemanda ay ang mga amo nitong, nitong isang vlogger na sinasabi niya. At along the way, ang nasabi niya doon sa vlog niya dito, yung mga amo daw nung isang vlogger na yon ay ang kampo daw ng mga Duterte.
Sa kanyang pagsasalita, pagpapaliwanag nitong mga bagay-bagay na kanyang tinatalakay dito sa topic niya, muli na naman niyang inilihis yung topic sapagkat hindi naman yun ang title nung vlog niya, kundi iba naman. Inilihis niya yung topic at tinira na naman niya ang iglesia at ang pamamahala. Kesyo daw, mga kasama daw ng O B P ay mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at marami daw sila. Ay hindi ko na po ipapapanood po sa inyo sapagkat mga binitawan niya pong mga salita doon ay hindi na naman po kaanais-nais pag narinig po ng mga kapatid yun. So itong taong ito pala nasasaktan din. Nasasaktan din pagka binibira yung mga amo niya. Pagka pala nasasagasaan din yung mga amo niya, pagka pala tinitira ng ibang mga vlogger itong mga amo niya ay nasasaktan din. Marunong din palang masaktan itong taong ito. Eh, yung taong sinasabi niya, yung vlogger na sinasabi niya, yung vlogger na tumitira doon sa mga amo niya, hindi naman ganun ang ginagawa niya sa iglesia sapagkat may pagkilala naman ito. Eh, wala naman tayong pakialam. Hindi po natin pinakikialaman yung mga ginagawa nila sa isa't isa tungkol dun sa mga amo nila. Ang inaano po natin dito ay ang tungkol po sa iglesia at sa pamamahala na lagi niyang pinagwiwikaan ng walang pakundangan na pagsasalita ng kung ano-anong masasama. Itong si Epipanio Labrador, mabuti na nga lang eh. At uh, hindi siya nakadalo nitong nakaraang hearing na in-schedule para sana maka, makapag-usap sila noong nagreklamo sa kanya. Magkakaroon sana ng yung nakaraang video po natin ay mediation. Eh, masasabi ko, Epipanio Labrador, na tama, huwag ka na lang magpakita. Oo, huwag ka na lang sumipot. Oo, huwag kang susuko ng buhay. Huwag kang pupunta. Pabigatin mo lang ng pabigatin. Ano? Ganun ang gawin mo. Pag pabigatin mo ng pabigatin, huwag kang magpapakita hanggang sa dumating ang panahon na isyuhan ka na lang ng warrant of arrest. Ganun na lang ang gawin mo para mas maganda. Okay? Total, hindi ka rin lang naman makakalabas dyan sa lungga mo dahil nagtatago ka naman. Namumundok ka na. Hindi ka naman Wala ka namang lakas ng loob. Wala kang lakas ng loob na pumunta sa Office of the Prosecutor para sana uh, ipagsanggalang mo o uh, ipagtanggol mo yung sarili mo laban dun sa mga kaso na isinampalaban sa iyo. Malakas lang naman ang loob mo pag nagsasalita ka sa social media. Matapang ka lang ngumakngak, matapang ka lang dumakdak, pero wala ka naman palang bayag para um- humarap sa hukuman o humarap sa Office of the Prosecutor para sana makausap mo yung mga kapatid namin na nagsampa ng kaso laban sa iyo. Kaya ang maipapayo ko sa iyo, Epipanio Labrador, sige, tuloy mo lang. At pagbutihin mo pa, pagbutihin mo pa, pagbutihin mo pa na magtago. Huwag kang magpapakita, huwag kang magpapahuli ng buhay. Huwag, huwag. Tuloy mo lang nang ituloy yan. Patagalin mo pa. Hanggang sa dumating na ang panahon na ikaw na mismo, ikaw na mismo ang pagka napraning ka na siguro, yung pinakita mong uh, armas mo, nagpakita ka pa ng forty-five eh. Eh, yun na siguro ang itututok mo sa ulo mo. Oh At ikaw na mismo siguro ang kakalabit. Yun na siguro yun, yung, yung punto na yun siguro ang darating sa iyo. Eh, ikaw ang bahala. Eh kami, idinaan namin sa batas. Ipinasa Diyos na namin at ipinagkatiwala na namin sa mga otoridad ang tungkol dun sa paglapastangan mo sa iglesia at sa pamamahala. Eh, ikaw na ang bahala dun. Nasa sayo na yon. Uh, kami, maghihintay na lang kami ng resulta. Maghihintay lang kami ng kung ano ang magiging kahihinatnan ng kaso mo. Pero tiyak yan, tiyak, hindi magtatagal at magkakaroon ng resulta yan. Kaya okay lang, huwag ka lang magpakita, magtago ka lang na magtago. Pagbutihin mo yung pagtatago mo. Laliman mo pa yung hinuhukay mong kuweba kung nasaan ka man. Para sa ganun ay lalong gumanda pa yung magiging resulta niya. So mga kababayan, itong taong ito ay patuloy pa rin na naninira sa iglesia at sa pamamahala. Hindi natin maintindihan kung bakit ganun. Siguro, walang views siguro yung mga video niya pagka hindi niya nababanggit ang iglesia. Yun ang napapansin ko eh. Uh, bagsak ang views ng mga upload niya na video pagka hindi niya nababanggit ang iglesia at ang pamamahala. Kaya inireremedyo niya na sagasaan ang iglesia para sa ganun ay magkaroon ng views yung mga video niya. Pero sa mga nanonood sa kanya, lalo na yung mga nanonood sa amin dito, na mga mga supporters niya, eh, kausapin niyo si Epipanio Labrador, yung amo niyo, na pagbutihin pa niya yung pagtatago. Ano? Pagbutihin pa niya yung laliman pa niya kung saan man siya naka, nagtatago ngayon. Para sa ganun, eh, habang tumatagal, eh, lalong bumig, pabigat naman ng pabigat yung kanyang mga dalahin sa buhay. Okay, so yun lang po muna ang maisishare po natin ngayon mga kababayan at uh, mga mahal po naming mga taga-subaybay. Batiin lang po natin ha, bago tayo mag magtapos, ay batiin lang po natin itong mga sumusunod kasi uh, nagpapabati po sila eh. Ito po ha, batiin lang natin sila. Uh, binabati natin si Ka Manuel Dumali, Local Congregation of Battersea, Britain, uh, South Britain. Yan. Binabati rin po natin lokal po ng Commonwealth, Quezon City. Kumusta po dyan sa Commonwealth, Quezon City? Papabati po sila dyan. Lokal ng Ibaan, Batangas, T V Channel. Ayan. Uh, ano to? Nakatutok sa atin to. Ka Orlando, lokal ng Central. Ka Michelle, sa Bulacan po. Kumusta po kayo dyan? Shout out po kapatid sa distrito po ng Lanao. Ka Jun Balahan. Sino pa? Happy watching po. Ka Mildred. Ayan, Ka Mildred Martin. Kumusta po kayo dyan? Ka Ingli- Igliserio, watching from lokal ng Baisa, distrito ng CAMANAVA. Kumusta po kayo dyan? Watching from Don Perfecto po. Ka Dancel Hernani, kumusta po kayo dyan? Watching from New Era, distrito ng San Carlos City, Negros Occidental. Boy I five R T V. Ayun, kumusta po kayo dyan? Yun, kung mayroon po kami nakaligtaan mga kapatid, pagpasensyahan mo, pagpasensyahan nyo na po kami kung, may, kung sakali po may nakaligtaan po kaming batiin, eh, binabati na po namin kayong lahat. Magandang gabi po at mag-iingat po kayo lagi.